Reaction po ni Mr. Robin Padilla, malaking kasinungalingan, hindi namin matatanggap. <laughs> Yun lang? Wala na. End na po. <laughs> Natural, alangan namang sabihin mong, okay, suportado ko. Suportado ko ang Quadcom sa pagrekomenda ng kasong crime against humanity laban kay Digong, kay Bong Go, kay Bato de la Rosa at ang iba pa. <laughs> Ang sagwa naman kasi noon. Hindi po kayo yon. Alam ng taong bayan kung ano ang pinakarason nyo at kayo ay pumasok bilang senador, pumasok sa politika. Alam din ng taong bayan kung paano kayo naluklok dyan sa pwesto nyo ngayon. So sana nung maluklok kayo, sana kahit papano, nagsimula kayong huminahon. Nagsimula kayong yung tipong huwag masyadong pa-obvious kung ano yung rason nyo, kung para saan or senador kanino. Dahil ang nakikita ngayon ng mga netizens, napaka-obvious nyo po na hindi naman talaga kayo senador ng taong bayan, kundi senador kayo ni Digong at ng iba pa. Gano'n naman po ang sistema niyo, Mr. Robin Padilla. Ulitin ko natural lamang na may masasabi ka. Kasinungalingan? Ganon niyo po insultuhin ang kamara? <laughs> Ngayon tuloy, kayo ang iniinsulto ngayon. Kayo ang pinagtatawanan ngayon ng mga netizens. Defend your statement nga naman. Kasi napakadaling sabihin na it's a big lie. Kasinungalingan yan. Okay? Hindi namin yan matatanggap. Eh di huwag mong tanggapin. Natural. Huwag mo pang tanggapin. Talagang hindi katanggap-tanggap yan. Masaklap. Oh. Hindi talaga katanggap-tanggap yan. Oh, ay inamin mo rin na napakasaklap itong nangyayaring ito dahil hindi katanggap-tanggap. Nakikita mo rin siguro na wala na talagang pag-asa kung masampahan ng kaso itong mga ito ng DOJ. Anyway, ayon sa ating Pangulo, ipinauubaya naman daw niya sa DOJ ang lahat ng ito. Sana yun lang yon. Okay? Pero siguro alam mo na ang gobyernong ito ay lumalaban ng patas, lumalaban sa tamang proseso, at sinusulong ang batas. Kailangan mapanagot sa batas at sa taong bayan ang mga taong nagkasala. Yan po ang nakikita nating magandang layunin ng gobyernong ito. Anong sabi ng mga netizens? Yun nga, defend your statement. Tapos dapat alamin mo daw kung ano yung punto mo, hindi lang yung tipong kasinungalingan. Malaki pang insulto talaga yan sa kamara. Pera.
Pawis, ang puhunan ng magagaling na kongresista na di hamak naman na mas magagaling sa inyo, Mr. Robin Padilla. Tapos sasabihin mo kasinungalingan lahat yun, fabricated lahat. Talaga ba? Kaya ba yun? Yung mag-fabricate ng mga ganito kalalang akusasyon laban kay Digong. Akala ko ba powerful si Digong? Akala ko ba kuno ay huwag niyong subukan si Digong? Di ba yun yung mga linyahan niyo? Okay. Sana daw wala nang katulad niyo, Mr. Robin Padilla, na makapasok sa Senado. Sana last na daw talaga kayo. Tignan natin. Ang sabi niya kasi, or ayon dito sa balita, Senator Robin Padilla, President of PDP Laban, said Thursday. Actually, pinanood ko tong video na ito, yung itong interview na ito. Wala naman siyang, hindi naman niya pwedeng, or hindi niya masyadong sinuportahan yung statement niya. Basta sinabi niya lang, it's a big lie. Kasinungalingan lahat ito at hindi nga daw matatanggap ng partido nila. Hanggang doon lang. Try niyo pong suportahan yung mga statement niyo na ganito ng facts. At kung hindi, kung wala, edi huwag na po kayong magsalita. The House Quad Committee recommendation to the charges of crimes against humanity against former President Duterte at syempre nga si Bong Go kasama si Bato de la Rosa. Walang kamatayang political persecution daw ito. Panggigipit para pabagsakin ang mga Duterte. Patunayan niyo na malakas kayo. Patunayan niyo na hindi kayo babagsak. Kasi kung hindi lahat totoo ito, sige, hindi talaga kayo babagsak. Pero sa nakikita kasi natin, pabagsak na po ang mga Duterte. Ibig sabihin, totoo lahat ito. Ay paano pa po kung magsilabasan ang lahat ng baho? Pagdating ng impeachment trial, magiging mabusisi ang trial na yan. Kaya siguradong bubulaga, sasambulat sa mga kababayan natin ang pinakamatitindi pang ginawa, kabulastugan at baho nga na itong mga Duterte. Good luck, Robin!